Nag-iwan ng mga pinsala sa sektor ng agrikultura at sa mga infrastruktura ang pananalasa ng Super Bagyong Nando nitong Lunes sa iba't ibang lugar sa Hilagang Luzon. Sa live na kuha ng residenteng ito sa Gonzaga, Cagayan, makikitang pinatumba ng malakas na hangin ang mga puno ng saging. Nagsasayawan din ang mga puno ng niyog na senyales kung gaano kalakas ang bagyo. Sa hindi pa matukoy na lugar sa Cagayan, ito ang iniwan na pinsala ng Bagyo Nando sa dalampasigan sa kanilang lugar. Kita rin ang tuklap ng mga bubong at mga inanod na bangka sa lugar. Halos kalbuhin na rin ang mga puno sa lugar dahil sa lakas ng hangin na naranasan dito. Dahil naman sa dalawa hanggang tatlong metrong taas ng alon na tumama sa bahaging ito ng Pagudpud, Ilocos Norte, nasira ang seawall sa tabing dagat. Natumba rin ang mga puno at maging ang eskwelahan na nasa tabi mismo ng dalampasigan ay pinasok rin ng tubig dagat. Kita rin sa kuha ng residente na umabot na sa kanilang daanan ang mga bato at buhangin, kaya palaisipan ngayon sa mga residente kung paano aalisin ang mga ito. Patuloy naman ang koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa mga L G U para sa kailangan tulong ng mga naapektuhan.